So ayun guys, no, what's up, ROYCE the VLOGGER. So ayun, sa mga gusto pong mag-enroll or mag-aral ng videography, photography, tuturuan ko kayo kung ano yung mga gagawin nyo para kung wala naman kayo ginagawa ng weekend, pwede kayo mag-aral. Katulad ko, mag-aaral po ako ng videography. So we need to invest in ourselves. Sa mga gustong malaman kung paano kayo makakapag-register, i-PM nyo lang po ako, i-guide ko kayo kasi naghihintay lang din po ako ng posting ni Ma'am Jenny Kim. Kapag ka may posting na po siya sa FB page niya, doon na po tayo magre-register. So ayun lang, sa mga gustong mag-aral dyan ng bartending, videography, photography, i-PM nyo lang po ako, i-guide ko kayo, i-mention ko kayo. So ayun lang, punta na tayo sa OWWA at doon tayo mag-aaral ng videography. Peace!
Kakasunod pa, kakapagod din. Minsan photographer, minsan videographer din. Pag-aaral. Nating ma-achieve yung blurriness ng ating ano, yung depth of field ng ating kinukuhaan.
So ayun no, what's up guys, update lang tayo. So break time lang namin ngayon, 10 minutes. So ang dami kong natututunan, ang dami kong nalaman, hindi lang sa pagbablog, din sa pag-upgrade ng mga videos. So gusto kong pagandahin yung ginagawa kong mga video. Gusto ko yung kung paano magtimpla ng kulay ng video. So marami, marami tayong natututunan dito. Kaya mas maganda pumasok kayo sa mga ganitong lecture kasi hindi naman pwedeng porke marami kang views, marami kang followers, eh, akala mo ikaw na ang magaling. <laughs> So, mas marami akong nakilalang mas alam kong magagaling sa akin. Yung mga classmate natin dito, ang gagaling nila sa editing, ang gagaling nila sa pag-create ng mga video. Kaya alam ko mag-aano ko dito, magle-level up ang ating video editing skill. So ayun lang, nag-update lang ako. Marami pa tayong isushoot na clip, mamaya papakita ko sa inyo para at least may idea kayo. Kung sakaling makarating kayo dito sa South Korea, makakapasok kayo sa learning center na ganito. Ito po ay bigay ng ating OWWA. Ito po ay libre, walang bayad. Kailangan nyo lang mag-register para makapasok kayo dito. Yun lamang, pabalik na ako. Peace!
Para makita niyo po yung mga pinagkakaabalahan ko. Mamaya na, wala.
So ayun guys, pa-practice sila ng ano, video.
3, 2, 1, action! Diretso lang. 1. Yeah. Dito ka lang. Para makita niyo. Kita yung zebra.
Yan, sample lang na cinematic.
Wala ka tingin yan, ha?
<laughs> Yan.
Professional, yan professional. Hindi mo professional na ano.
Sir, salamat po.
Sana sa susunod nandito pa tayo ha.
Opo.
Dalhin niyo na lang pati camera niyo.
Videography.
Hindi, from here na lang. Dito. Paglabas po ninyo, di ba dito dun sa may...
Ma'am, thank you po ma'am. Bye-bye. Thank you po. Sir, thank you sir. Bye-bye. Peace out. <laughs> Peace out. Thank you ma'am.
Naku, sabi niya ni Boss ayaw at sa gusto natin niya sa next week niya, siguradong meron
Thank you sir.
See you na lang.
Thank you sir. Thank you po.
may mga madadagdag doon.
Bye-bye sir. Thank you po. So yun guys, tapos na ang ating klase. First day of class. So uwi na tayo, mamaya naman tayo magkwentuhan pag nandun na tayo sa bahay. So ayun guys, tapos na ang ating klase. Nagsimula kami 2, 3, 4, 5. 5, mga kulang-kulang 4 na oras din yung pasok namin. So marami tayong natutunan. Marami akong tinanong, talagang hindi ako nag-aksaya ng oras. Tinanong ko lahat kung anong pwedeng mai-apply sa pagbablog kasi habang nagbablog ako, nagpa-practice na rin ako mag-edit. Para naman yung mga promotion na ginagawa ko eh, um-upgrade, hindi yung <laughs> paputyo-putyo lang. So kailangan natin gawin to para mag-invest sa ating sarili. So mamaya, pag-uwi ko, mag-share ako ng mga video o mga vlog kung ano yung mga ginawa namin doon. So nag-practice na kami doon kung paano kumuha ng mga angle. So magaling si Sir sa Pilipos, si Sir Froilan, kung kilala niyo siya sa mga videographer and photographer dito sa South Korea. Alam ko kilala niyo siya. Hindi na rin nga pala ako nahihiyang mag-vlog kahit maraming tao. Wala akong pake, magbablog tayo. Peace out, ROYCE the Vlogger. Mamaya na lang ulit.